Good day, good life. Hello everyone. So today, ay ito na nga at namasyal kami sa TLC Park. Diyan po yan sa Taguig Lakeshore, ang probinsyudad. Ayan, so nakikita naman natin, napakaganda at relaxing ng paligid. No, matatanaw natin ang Laguna de Bay. At ayan, marami siyang art or kineme, ano ba yung tawag dyan? Napaka-artistic nila. Sobra. And tuwan-tuwa yung aking mag-ama dahil tinitignan nila yung mga nakapainting. At kinukumpara nila sa sarili nila. So, ayun. And, ayun nga. So, ayan. As you can see, no, napakaganda ng paligid, napaka-peaceful, at marami kang matatanaw. Marami din pong namamasyal dito. Actually, maganda po mamasyal dito, no? Kasi lalo na sa mga bata, may mga activity sila. Pwede silang mag-bike. No, marunong sila mag-bike, pwede po silang mag-bike. And libre lang po yung kanilang accommodation, libre lang po yung bike. No, may pila lang sila yung mga bata. Ayan. So, may mga boat din po dyan. No? And maganda to guys kapag December. Sobrang ganda dito, lalo na paggabi kasi marami yan siyang lights. Ayan, so as you can see, no, nakikita. Kasi maaga pa dyan, maliwanag pa. So, hindi pa. So, ayan. Paggabi dyan, maganda talaga pag naka-open na yung mga lights. Perfect talaga for family bonding, get together, unwind, relax. Ayan. So, thank you guys. That's all for today's video. Thank you for watching. Like and subscribe.